Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Philippine Army, PNP at iba pang otoridad sumailalim sa mustering of personnel para sa Peñafrancia Festival. JOC, pinagbabaklas ang mga obstruction sa rutang daraanan ng Traslacion Procession. At taping ng first ever water-based game show sa Pilipinas, natapos na!
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinagbabaklas ng Joint Operation Center Security Cluster ang mga nakahambalang obstruction sa rutang daraanan ng Traslacion Procession bukas. May ulat si John Amador.
Isang araw bago ang Traslacion Procession ng mga imahe ni Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia, sinimulan ng Joint Operation Task Group ang pagbabaklas sa mga nakasasagabal o obstruction sa pagdarausan ng prosesyon.
Bago nag-convene ang Traffic Management and Enforcement Task Group kang JOC, ano, saro ini sa programa kang grupo na ayuson, hilingon si mga agihan kan prosesyon, igdi sa kalabaan kan Peñafrancia, igdi sa may Elias Angeles, pasiring Katedral. Sa pagsiguro po kan mga buyadores, si mairiba sa prosesyon na mayong mangyaring katibaadan.
Pinaalalahanan naman ng mga otoridad ang mga namataang sasakyan ngayong araw na bukas ng umaga ay dapat wala na ito sa lugar na pagdarausan ng prosesyon.
So, duman sa mga may sadiri ning sakayan na kung saen agihan po na ina sa aga, during Traslacion. And informing na sa aga magkakaigwa kami ng final road clearing na dapat mayo na po sindang nakapark along Peñafrancia Avenue.
Iniiwasan umano mangyari ang nakaraang taon kung saan merong sasakyang nasira at may mga nasugatan matapos tayuan ng mga buyadores ang isang sasakyan. John Amador, CSN.
Simula ngayong araw ay inaasahan na ng management ng Naga Airport ang pagdagsa ng mga biyahero kaugnay ng malalaking aktibidad ng Peñafrancia Fiesta. Ayon sa Naga Airport, ilang buwang pinaghandaan ng paliparan ang influx ng mga pasahero mula sa kanilang mga pasilidad para hindi madyahe ang mga turista, mapa-local o foreign tourists. Nakipag-ugnayan na rin ang Naga Airport sa mga transport group para maiwasan ang mga insidente ng overcharging. Inaasahan ng paliparan ang dagsa ng mga pasahero hanggang sa susunod na linggo kung saan mangyayari ang fluvial procession.
And si Naga Airport naman is, pag-abot sa facility, we have already prepared months ago ang satuyang facilities na dai man ma-discontent yung mga passengers na pag-abot sa mga amenities na kaipuhan ninda sa airports.
Nagtipon-tipon na at sumailalim na sa mustering of personnel ang mga ununiformed personnel na tututok sa seguridad ng publiko ngayong Peñafrancia Festival. Ayon sa datos, aabot sa 2,000 pulis ang ipapakalat sa buong lungsod. Higit sa 600 force multipliers na kinabibilangan ng kasundaluhan, Navy, Coast Guard at iba pang ununiformed personnel. Kasabay ng mustering of personnel ay ang pagbebendisyon sa mga ito ng simbahan sa pangunguna ni Archbishop Rex Andrew Alarcon. Ang naturang deployment ay bahagi na mas pinaigting na seguridad sa civic at religious activities ngayong Peñafrancia Festival.
Yung disiplina and disiplina sa sarili at respeto sa kapwa-tao. Kasi at the same time, mag-ingat po kasi hindi natin maiwasan nagkakaroon ng mga salisi, mga ganun po sila.
Eli Balbin, CSN.
Tumaas man ng bahagya ay hindi pa rin umano sapat ang presyo ng bilihan ng palay ayon sa ilang magsasaka. Habang ang NFA sa Camarines Sur, pansamantalang itinigil muna ang pagbili ng palay dahil sa kawalan ng paglalagyang warehouse at oversupply. Narito ang ulat ni Eli Balbin.
Matapos ang ilang linggong pagbaba sa presyo ng palay, bahagyang tumaas ang presyo nito sa ilang kumprada sa Camarines Sur. Ayon sa nakausap naming trader, nasa 16 pesos kada kilo ang presyo ng dry palay mula sa dating 10 pesos kada kilo noong nakaraang buwan.
Mas mababa, 10 pesos. Medyo ngayon tumaas na. Itong buwan na ito, itong nakaraan na buwan, medyo naglantaw na.
Rin kontento ang ilang magsasaka gaya ni June de la Cruz dahil hindi pa rin nila mabawi ang kanilang gastos.
Makabawi kang gastos. Talagang lugi. Ang pagtraktor sana, ang primerong gastusin mo sa pagtraktor. Mabakal kang krudo, kamahal man kang krudo. Ang ikaduwa na naman, abono. Ang ikatulo, medisina, maralon ang mga barakalon.
Nananatiling hindi nagbabago ang bilihan ng presyo ng palay sa National Food Authority o NFA sa Camarines Sur sa kabila ng pag-uulan at paiba-ibang presyo nito sa ilang kumprada o trader. Paliwanag ng NFA, consistent na nagbabago ang presyo ng palay kada linggo.
For this week, sir, ang presyo namin for clean and dry is 23 pesos per kilo, and then yung sa fresh po is 17. Ano naman yun, sir? Every week nagpapalit yan. It would depend yung prevailing price sa labas. But for now, nandun kami sa pinakamababa na price pa.
Kung tataas pa po sa traders, tataas din kami.
Sa supply ng palay sa kanilang bodega, kaya't pansamantala silang hindi bumibili ng palay sa mga magsasaka dahil sa walang malalagyang warehouse. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 400,000 sako ng palay ang nakaimbak sa kanilang warehouse. Eli Balbin, CSN.
Pinasinayaan na ang bagong multipurpose building ng Barangay Tinangis sa bayan ng Pili na magagamit ng mga residente sa kanilang malalaking pagtitipon at sa panahon ng kalamidad. May ulat si Regine Bue.
Matagal nang kinakaharap na suliranin ng mga residente ng Barangay Tinangis sa Pili, Camarines Sur ang kawalan ng maayos na pasilidad para sa mga aktibidad ng komunidad, lalo na ng mga estudyante tuwing may mga programa o okasyon. Kaya naman, malaking ginhawa ang naidulot ng pagkakaroon nila ng bagong multipurpose building na pinasinayaan sa barangay. Ito ay inaasahang magiging lokasyon ng iba't ibang aktibidad tulad ng mga seminar, sports events, maging mga school activities at iba pang okasyon sa barangay.
Iyo po, ta nganing po ang mga aki mi po, maray man po pag uyan. Ning pag nag-uran po, may masirungan na po sinda. Sagkod ning kung may okasyon man po, maray na po ang madadagusan po ninda. Kaya nagpapasalamat po kami kay Gov na maray. Dakulaon po ning tabang sa mga aki mi, sa maabot pang mga aki, gabos, gabos po kami makakagamit po kami. Dakulaon po ang pasalamat mi maray.
Naitayo ang naturang multipurpose building sa tulong ng pamahalaang panlalawigan ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte bilang bahagi ng kanyang layuning palakasin ang infrastructure at progreso sa mga barangay. Taos-pusong pasasalamat din ang ipinahayag ng pamunuan ng barangay sa suportang natanggap nila.
Dakulaon na pasasalamat ki Gov. LRay Villafuerte na ang Barangay Tinangis natawan nin dakulang covered court. Grabe pong kadakulaon na tabang ini, ta ano, magagamit ini kan high school, elementary, pati ang barangay makakagamit kani. Ta digdi kaya, kung igwang okasyon sa Tinangis, nagpaparauran, igwa kaming masisirungan. So mga mapakasal, so mga bunyagan, pwedeng gibohon na resepsyon. Kaya grabe ang pakinabang kani sa Barangay Tinangis.
Dumalo rin sa seremonya ang alkalde ng bayan ng Pili, si Mayor Vic Solano, na nagpahayag ng suporta sa ganitong mga proyekto.
Igwa din po sindang saro dyan na multipurpose, pero sadit po, sadit. So, yan ngani po, sabi ko, ito, pinapakinabangan kang duwang eskwelahan, high school and elementary. So, kumbaga, medyo problemado sinda. Lalo kun mauran, sadit po idto, and ngunyan, ano na, garo dilapidated na. Kasi ngani po, garo ito itinugdok sana man sa eskwelahan, more multipurpose sana. So, ini talaga primerong istorya na may covered court na pong dakula ang Barangay Tinangis, na regalo ni Gov. LRay.
Regine Bue, CSN.
Kasabay ng inaasahang dagsa ng mga biyahero ngayong Peñafrancia Fiesta ay inaasahan na rin ng kapulisan ang pag-uwi ng mga indibidwal na nagtatago sa batas. May ulat si John Amador.
Mula Enero hanggang kasalukuyan, umabot na sa 162 wanted at most wanted person ang naaresto ng Naga City Police Office sa Manhunt Charlie ng PNP.
Simula po itong January hanggang ngayon, September 10, hanggang kahapon, meron na po tayong recorded na 162 arrested persons with outstanding warrant. So ito po, halo-halo na, nandito na po nakapaloob yung wanted persons at yung other wanted persons.
Posible rin umano ang pag-uwi ng mga nagtatago sa batas ngayong Peñafrancia Festival na mahigpit na binabantayan ng pulisya.
Ang atin naman pong mga operatiba, lalo na yung sa Manhunt Charlie, hindi po tumitigil para po kayo ay mahuli. So, at panawagan na rin po natin sa ating mga kababayan, kung may alam po kayo na uuwi ngayong Peñafrancia Fiesta at makikisabay, lalo na dito sa dagsaan ng tao, mas maganda pong ipaalam natin sa pinakamalapit na police station para po ma-verify natin kung meron talagang record at mabisita natin kung talagang itong tao na tinutukoy po ninyo ay the same person na may kaso. Yes po, meron na rin nangyari niyan, lalo na dahil maraming tao sa Naga ngayon, dumadagsa yung tao, kumbaga hindi nila inaasahan na sila din ay monitored.
John Amador, CSN.
Nasamsam ng mga otoridad sa ikinasang search warrant operation ang nasa 30 gramo ng hinihinalang droga at baril sa Libmanan, Camarines Sur. Dalawa ang arestado sa naturang operasyon. Narito ang ulat.
Alas 6 ng umaga nitong Miyerkules, September 11, nang sadyain ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang tahanan sa Bahay, Libmanan, Camarines Sur. Ihinain sa isang suspek ang search warrant matapos matiktikan sa mga isinagawang surveillance na may mga itinatagong droga ang suspek.
Ang operation na to is tungkol sa pag-implement namin ng isang search warrant which we were able to successfully obtain from the executive judge ng Libmanan. So, ang search warrant na ito, in-implement namin sa address na in-apply namin sa search warrant, which is nasa Zone 3, Bahay, Libmanan. So, ang target ng search warrant is si Jason.
Nakuha ng mga otoridad sa paghahalughog sa bahay ng suspek ang pinaniniwalaang droga na tumitimbang ng aabot sa 30 gramo, isang kalibre 45 na baril at mga bala.
During the search, we were able to get more or less, this is only a rough estimate of the weight of the, nakakuha po kasi tayo ng several plastic sachets. So more or less, ang estimate namin is nasa 30 grams po siya. In the Course of our search, because dahil nga sa search warrant na yon, nakakuha pa tayo ng isang baril na pag-aari, allegedly nasa possession nitong si Jason. So, nakakuha rin tayo ng live ammunitions na 30 live ammunitions.
Kasama rin ang isang katiwala ng suspek sa inaresto matapos makuhanan ng hinihinalang droga. Gagamitin ng mga otoridad sa pagsasampa ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act ang mga nasamsam na ebidensya sa mga suspek. Jan Amador, CSN.
Isa ang pagkain ng matatamis sa mga pangunahing sanhi ng pagkabulok ng ngipin na nagreresulta sa maagang tooth extraction na maiiwasan sana sa tamang pagsisipilyo. Narito ang ulat.
Nang dahil sa labis na pagkain ng matatamis na pagkain gaya ng candy, ilang araw ring problema ni Aaron ang pagsakit ng kanyang ngipin. Kaya naman nang magkaroon ng libreng dental mission sa kanilang lugar sa Barangay Belen sa bayan ng Calabanga, agad siyang pumunta upang magpabunot ng kanyang ngipin.
Ano, paano nagpoon si kulog ang ngipon mo? Oo, mahilig kang magkakan ki ano? Mahilig kang magkakan ki mga mahamis?
Ayon kay Doktora Flora Annalyn Belgardo, isang dentista, hindi maiiwasan ng mga bata ang pagkain ng matatamis na pagkain gaya ng candies. Ngunit nararapat lamang na mag-toothbrush araw-araw para maiwasan ang tuluyang pagkasira ng kanilang mga ngipin.
No, ina-advise ang mga bata na huwag kakain ng candy. Kung kakain mo ng candy, dapat nagtu-toothbrush. Yung pagkakain ng candy, three times a day, nagtu-toothbrush.
Nag-abiso naman sa publiko ang mga espesyalista na nakahanda ang libreng dental mission ng Kafuerte On The Go Medical Mission.
Libre na po ang pabunot dito sa Capitol. Kaya imbis na ano, sila ang pumunta sa dental clinic, kami ang pumupunta sa kanila. Mas ano sila, mas nakakaano sila, nakakalibre sila. Mas malaking tulong ang Kafuerte sa mga tao dito sa CamSur.
Marahil dahil sa programang tulad nito na higit nakakatulong sa mga Bicolano ay magkakaroon ng mas malusog at mas maayos na CamSur, at ito ang isa sa mga ninanais ng CamSur LGU sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte. Sa matagumpay na Kafuerte Medical Mission na ito, inaasahan rin na patuloy ang pag-igting ng pagbabantay sa kalusugan ng mga Camarinense. Nick de la Cruz, CSN.
Natapos na ang taping ng Wildest, Wettest at Wackiest Game Show sa Pilipinas, ang Too Big to Handle What the Fun. Ang tanong ng Tubig Nation, may season 2 kaya? Alamin natin yan sa ulat na ito.
It's a wrap! Natapos na ang taping ng wildest, wettest at wackiest reality game show sa Pilipinas, ang Too Big to Handle, What the Fun, na kinunan mismo sa iconic Lago del Rey sa Camarines Sur. Mula day 1 hanggang last day of taping ay non-stop pa rin ang energy ng Tubig Nation crowd. Sumabak sa challenges ang bawat team mula elimination to grand finals. Sulit daw ang experience ng players na kumasa sa basaan at kulitan feels. Sino kaya ang kinoronahang conqueror ng Too Big to Handle? Abangan! Ayon kay Gov. LRay Villafuerte, mas mapopromote ng game show ang CamSur na tinagurian ring Sports and Adventure Capital of the Philippines.
Maraming pwedeng gawin to promote a location. But in this case, gusto namin through a game show. Why? Ma-entertain ng tao watching it. Second, we are the water sports capital of the Philippines, so water-based show, first in the country. So yan, water-based show, ang location sa CWC, Lago del Rey. Habang pinapanood, nakikita yung beauty of the place. At the same time, people are having fun. That is really what we want for people to recognize CamSur, di ba? Na maganda yung lugar, and when you visit, to have fun.
Ever grateful daw si Direk Eric Quizon to be in CamSur and filming sa world-class destination sa probinsya.
But since nagawa na namin to, so I think I've surpassed the challenge. So I'm ready for <laughs> bigger challenges to come, for the bigger games, if ever sa season 2.
Para sa host ng Too Big to Handle, hindi nila malilimutan ang kanilang experience sa CamSur.
I was telling them actually, I was telling our production, sabi ko, ito yata yung favorite kong project. Kaya, una-una, maganda yung location. Pangalawa, ang ganda ng konsepto. Pangatlo, grabe sila mag-alaga. So, sobrang grateful po ako sa production, kay Gov, yung mga director po namin ng production, grabe po talaga sila mag-alaga. Wala akong masabi.
Of course, bilang sarong Bicolano, katulad po nindo, of course, I'm very proud to represent and to showcase the beauty of CamSur, of course, sa buong Pilipinas.
Well, first time ko po dito sa CamSur, and since day one, very welcoming po lahat. At mas napapadali po yung trabaho namin dahil sobrang mag-alaga po yung production staff at yung mga co-host ko.
Po, actually, my mom is Bicolana and it's really nice to visit this place kung saan siya lumaki. And CamSur is really beautiful and sobrang maalaga ng staff.
First time ko pong magkaroon ng show dito po sa CamSur, and I think Ang pinakamaganda po talaga is ang babait po talaga ng mga Bicolano, sa totoo lang. And warm lagi. Yung parang pag umiikot ka sa morning, tas gine-greet ka ng smile and happiness, parang laking factor na po yun.
Open rin daw si Direk Eric and production staff na kunan sa iba pang destination sa CamSur ang pelikula maging ang Season 2 ng Too Big to Handle as confirmed by Gov LRay.
And expect a season 2 and possibly a season 3 because why? We don't start something and stop. So, you know, when we start something, we learn from it, and the second season will make it bigger and better. That's how everything should be done. Whether TV show, game show, or others. So I think marami rin kami natutunan sila ang crew sa first season. So I think the second season will be bigger and better.
Chris Novello, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.